Gusto natin ikalat, no? Ikalat sa mas maraming mga ka- ka-farming natin. No, dito sa bukid, marami ding mga paraan yung mga ka-farming natin. Unlike sa marami ngayon, may mga farmers ngayon na napaka ano na, no, napaka-advanced na at ang dami na nilang mga nagiging karanasan, ang dami nilang mga nagagawa na kung saan napapa-improve nila lalo itong kanilang pagsasaka, yung pag-aalaga ng hayop. Marami gumagamit sila ng feeds para doon sa mas bulk, sa mas maramihan ng mga alagang hayop. Pero marami pa rin ang mga nag-alaga ng hayop na medyo walang ganun kalaking uh, pera, walang ganun kalaking budget. No, wherein umaasa pa rin tayo doon sa mga existing nating mga kagamitan, no, existing natin na mga kaparaanan. Dahil dito sa bukid, ang daming mga paraan din na noon pa naman ay ginagawa na ng mga ka-farming natin. No, katulad ng pag-aalaga ng mga baboy, mga native na baboy, mga native na kambing. Kung uh, mapapansin natin, dati yan talaga yung mga nakikita natin dito sa Pilipinas, mga backyard farmers, mga native na manok. No, pero ngayon ang dami ng mga bagong uh, lahing mga klaseng hayop, no, na mas malalaki na, magaganda yung breed, malakas mangitlog, no, may mga ganong kaparaanan ngayon, no. Pero bago man yan mangyari, no, marami tayong mga naging karanasan na nakikita rin na paraan kasi dyan sa ganyang paraan, yung mga magagandang lahi, mga mamahaling klaseng hayop, no, although marami ang kumikita dyan, pero marami din yung mga nabigla, no, maraming mga pumapasok sa ganong klaseng business, sa ganong klaseng alagang hayop, pero nabigla sila, wherein nalulugi sila, malaki yung nawala sa kanila kasi nga uh, nagre-require siya ng malaki-laking puhunan, no. Uh, itong i-share ko ay uh, ito naman yung kaparaanan na walang kalugian yung mga farmer natin, lalo na kung meron na tayong existing na mga resources, no. So, isa sa resources natin, katulad ng kapag tayo farmer, abay sigurado meron naman tayong lupa na uh, sinasaka kapag tayo ay farmer, no? Pero kapag tayo ay papasok pa lang sa farming at hindi naman talaga tayo uh, magsasaka, no, at tayo mag-umpisa pa lang, medyo challenging, no? Kailangan natin maghanap ng lupa. So, yung iba bumibili pa sila, yung iba naman ay uh, nagrerenta, may iba naman um, uh, nakikisaka or uh, nag, uh, yung uh, nagte-tenant dun sa lupa para naman may masaka sila. No, pero din doon sa existing nating mga ka-farmer, no, marami din sa atin, actually hindi lamang sa amin, napapansin ko kahit naman mga karatig barangay na uh, kapag tayo ay nasa bukid sa kalsada, kita natin maraming space nagiging damuhan, ilalim ng niyugan naging damuhan, no, ilalim ng sagingan nagiging uh, damuhan, at marami pang iba na mga nagiging damuhan lang wherein yung mga damong yon hindi napapakinabangan. No, so dito, no, dito natin naisip na yung mga damuhan na yon, na existing na, na mga damuhan, katulad dito sa lugar namin, ito yung dinidevelop namin. Yung existing na damuhan ay nilalagyan natin ng mga alagang hayop, nandiyan yung mga kambing, baka, kalabaw. Tapos yung space na po pwede natin pagtamnan, tinatamnan din natin yan ng mga kasaba, kamote, gabi, um, saging, mais, at marami pang iba din na po pwede pa nating itanim na maaring makabenepisyo sa atin bilang tao at makabenepisyo din yung mga alaga nating hayop. So yun yung aming ginagawa, ini-improve namin yung uh, resources, kung ano yung meron sa amin, sa lugar namin, no? Uh, ito ay para doon sa mga may existing, no? Uh, kasi tulad din nabanggit natin, eh, minsan nababash tayo kasi sabi nila, eh, ang mahal naman ng lupa para sa ganyang klaseng alagang hayop, no? Doon sa may mga existing, kasi napakalawak ng lupa dito sa Pilipinas, napakadami kahit saan man ako napapadpad, Mindanao, Visayas, Luzon, no? Maraming, uh, although sa Luzon, maraming mga may tanim, may mga alagang hayop, pero meron pa rin tayong nakikita na sobrang lawak ng bakanteng lupa. Uh, yun naman, ay naisip natin, no, na palaguin natin yung mga sarili nating existing na lupa, no, sa pamamagitan ng pag-aalaga ng hayop or pagtatanim doon sa space natin. Minsan tingnan natin kung ano yung, ano ba yung fit doon sa lugar natin. Katulad sa lugar namin, no, hindi siya fit na tamnan ng mga gulay kasi medyo mahirap ang source ng tubig sa amin. No, kapag uh, inaabot tayo nung panahon ng tag-init, nawawala yung mga tubig kahit doon sa mga palayan, no, lalong-lalo na doon sa medyo ibabaw na area. So kaya't uh, pinifit din natin anong mga pupwedeng gawin. At uh, clay soil din ang lugar namin, no. Uh, kaya isa rin sa mga tinatanim namin dyan, uh, so far na nabubuhay, yung kamote talaga, kasi hindi masyadong mapili itong kamote sa lupa, uh, sa lupa, no. Pinakauna nating uh, taniman, pwede nating tamnan ng kamote, kaya lang minsan sa susunod na pagtatanim ay medyo payat na. Uh, ganun din sa kasaba, sa unang tanim ay matataba yung kasaba, magandang uh, maganda yung laman, pero sa susunod na taniman na ay medyo payat na. Pero yun ay sa paraan na pagtatanim na walang gumag- hindi gumagamit ng mga fertilizer. No, dito kasi sa amin, usually nagtatanim kami na walang gamit na fertilizer, maliban na lang doon sa palay. Sa kasaba, walang fertilizer yan, kahit napaka-organic niyan, kahit na gawin natin pagkain yan ay napaka-healthy na pagkain yung mga kasaba. No, so nandyan din yung ating mga yon, kamote, tapos may area din sa amin na medyo mababa. So yun naman natatamnan namin ng saging, tapos meron din tayong natatamnan ng mga uh, pinya, may natatamnan tayo ng uh, mani. So yan, marami mga klase ng crops ang natatanim natin. Ang, ang medyo hirap lang kami noon, tinatry namin yung pagtatanim ng talong, no, pagtatanim ng uh, uh, tawag nito yung uh, siling uh, siling matamis <laughs> o yung atsal, no, bell pepper, bell pepper. Yon, pagtatanim noon. So, uh, yun yung aming sinubukan noon na kung saan medyo nap- nalugi, no, dahil doon sa laki ng inputs. Dahil nga uh, although pag konti lang wala problema, pero pag nandun na sa maramihan, so kailangan malaking gastos araw-araw, kailangan mong diligan. Unlike sa kasaba, hindi mo kailangan diligan. Uh, yung sa amin, sa base experience namin, yung kasaba, nag-aantay lang yan ng ulan. Kung maulan, nadidiligan. Kung hindi, ay walang problema. Lalo na kapag malalaki na yung kasaba, no, malamig na yung ilalim niya. Minsan nga, hindi na natubo yung mga damo dun sa ilalim kapag malalaki na sila. So, mas less din sa trabaho ng paglilinis. No, so, yun yung uh, kagandahan yung, nun. Yung kasaba, maaari natin pangkain, maaari natin pambenta, at uh, pupwede natin ibigay sa mga alagang hayop natin. No, yung mga kamote, yung uh, talbos ng kamote, pang ulam, pang gulay, pwede rin ipakain sa mga alagang hayop. Tapos yung laman ay pwede nating uh, pang-konsumo, uh, pwede rin natin pambenta. Sa mga saging, yung bunga ay pwede natin pangkain, yung mga dahon ng saging pwede natin pakain sa mga alagang hayop.
No, so yung, yung katawan ng saging, pwede actually natin pang-ulam yung pinakaubod ng saging, no? Tapos yung uh, puso ng saging pang-ulam din. Actually, pagka nasa Novaliches ka, uh, sa Balintawak, may nakita ka mga puso ng saging doon binibenta. No, pera-pera din 'yon. Eh, yung bunga ng saging na ibebenta din natin 'yan and uh, pupwede pa natin na magiging pangkonsumo 'yan. No, tapos nandyan pang maraming mga pananim, yung mga Madre de Agua, no, Azola, madami na po pwedeng itanim na ipapakain sa mga alagang hayop na mataas din sa mga nutrients na kailangan nila. At uh, maigi din, no, sa mga alagang hayop natin, kasabay din sa mga pagtatanim namin, pag-alaga ng hayop, ay meron din tayo dyan na ginagamit na mga paraan para uh, yung mga binibigay natin ay mas madadagdagan pa ng sustansya. Yun yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So yun yung feed supplement na inihalo dun sa mga pagkain ng mga alagang hayop na kahit na lahat ng kainan nila meron nun ay walang problema. Ang King's Vita Plus or nakakaganda, hindi sa walang problema, nakakaganda lalo sa mga alagang hayop. Ang King's Vita Plus, ano yun, isang pakete ng King's Vita Plus, usually ang presyohan niya nasa ninety pesos, around ninety pesos yan eh, depende sa area din. No, depende sa mga agrivet or uh, poultry supply, iba-ibang uh, lugar, no, nationwide kasi available yan. Pwede nating lumapit dyan sa mga agrivet or poultry supply sa lugar natin. Hanapin natin yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. No, yan, napakaganda niyan. Kasi nandyan na yung mga nutrients na kailangan ng mga alagang hayop. Ay, usually yun, ninety pesos yung isang pakete, eh, kung naka-pure feeds ka. Halimbawa, feeds mo, binili mo ng uh, one five. So, dagdagan mo lang one hundred pesos para sa King's Vita Plus, yung i-budget mo, para, kasi nandun ang presyohan more or less, eh, ninety or one hundred, ganyan. So, dagdagan mo lang nun, haluan mo yung isang sako mo na feeds nung isang pakete ng King's Vita Plus, may dagdag na nutrisyon na nakukuha yung alaga mo, mas healthy na sila, mas hindi sila sakitin, no? At mas maganda yung paglaki, mas produktibo sila. No, yun, obserbahan mo kapag ka gano'n na nagbibigay ka ng King's Vita Plus compare doon sa wala kang inihalo na feed supplement sa mga alagang hayop. Ang kagandahan ng King's Vita Plus din kasi, no, meron siyang feed, uh, meron siyang, ito ay feed supplement na meron ng multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, no, mga essential elements, uh, probiotics, marami pang mga sangkap yan. Nandyan yung mga zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, marami pang iba. Nandyan pa yung ating vitamin A, vitamin D three, vitamin E, vitamin K three, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six, vitamin B twelve, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Dami niyang sangkap talaga. No, kaya't doon ako bumibilib sa King's Vita Plus kasi nasa isang pakete lang, napakamura na uh, talagang malaking bagay, malaking tulong doon sa mga alaga nating hayop. No, para lumakas. Kasi nga, mahirap din naman na alaga ka ng alaga tapos pagsapit ng, yan, ginastusan mo na nga, uh, pero sobrang tinipid mo tapos bandang huli ay hindi naman pala productive yung alaga mo. No, compare doon sa medyo uh, gumagastos ka ng dagdag na maliit na ano lang, yung one hundred pesos, isang sako na. Oh. O kung uh, isang baboy mo, napapalaki mo na sa, sa dalawang sakong feeds mo, na ibenta mo na, or tatlong sakong feeds mo. So, di ba, three hundred pesos kung tatlong sako, halos three hundred pesos dinagdag mo. Pero kapag pinatimbang mo na, ang laki naman ng nadagdag doon sa kilo niya. Now, kung i-compare mo doon sa hindi ka gumagamit ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement.
No? So, yun yung titingnan natin, yun yung obserbahan natin, no? Kapag nag-alaga tayo ng baboy, kung dati hindi ka gumagamit ng King's Vita Plus, subukan mo ngayon doon sa mga bagong uh, bagong ano mo ng mga baboy, no, bagong uh, set. Yun naman, gamitan mo ng King's Vita Plus at obserbahan mo kung ano yung mga nagiging resulta, no, kung anong pagkakaiba doon sa walang King's Vita Plus at doon sa meron kang ginagamit. At kung maganda naman ang resulta, so yun yung tutuloy-tuloy mo na ngayon. No, yun yung uh, improvement na makikita mo doon sa mga alagang hayop mo na yun, may pagbabago. So medyo malaki ang tsansa talaga. Hindi lang medyo, talagang malaki ang tsansa na doon nakikita mo yung sekreto na uh, tinry mo. So yun ang itutuloy-tuloy mo ngayon at uh, malay mo, yun pala yung talagang uh, kailangan mo para yung pag-alaga ng hayop mo ay ma-sustain mo na mas maganda yung katawan nila, mas maganda yung klase ng meat nila, no, kahit nga doon sa mga buyer natin, no, mas nagiging uh, quality yung mga karne dahil doon sa King's Vita Plus ang binibigay sa mga alaga. Or kahit nga doon sa mga alaga nating manok, yung mga itlog nila mas makakapal ang shell, so hindi mas madaling mabasag, no, at uh, tuloy-tuloy ang pangingitlog kasi yung King's Vita Plus may calcium din yan, no, maraming mga sangkap yan na talagang nakakatulong doon sa produksyon. Uh, talagang naka-formulate siya para sa pagtulong doon sa mga alaga nating hayop, no, yung uh, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yay, nabibili natin yan sa mga agrivet store, sa mga poultry supply nationwide. At yan din ay registered yan, no, sa Bureau of Animal Industry sa numerong uh, V D A P M eighteen zero nine nine. Kaya't nakakatiyak tayo, yung mga sangkap na ginagamit ng King's Vita Plus ay pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. No, hindi siya yung bastang gawa-gawa lang sa tabi-tabi. No, malaking bagay siya doon sa pag-alaga natin ng hayop. No, itong uh, ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Napakadami nating uh, pwedeng maging uh, pamamaraan din sa bukid, no, bukod sa uh, bukod sa mga alagang hayop natin, no, magtatanim din tayo. Yun, ang dami nating uh, solusyon na po pwedeng gawin. No, kahit uh, po pwede tayo magbigay ng feeds doon sa mga alaga or uh, po pwede yung natural na pagkain, no. So, yun yung aming paraan, yung uh, King's Vita Plus, ihalo sa feeds or po pwede rin ihalo doon sa mga natural na pagkain at malaking bagay na, no, malaking uh, tulong doon sa mga alagang hayop para malakas sila. Minsan nga naging karanasan din namin, no, uh, yung mga alaga namin, uh, na-compare ko lamang kasi may mga alaga yung kapitbahay namin, no, although sila ay naka, kuha na, naka uh, vaccine na, tapos nandyan pa yung naka pure feed sila, purong feeds ganon. So yun, at ang amin naman mga natural, tapos natural na pagpapalaki, tapos yun King's Vita Plus, wala kaming vaccine. Pero ang uh, nangyari, yung amin kasi free range, yung kanila nakakulong. So ang nangyari, yung kanila tinatamaan ng mga sakit, no, ang dami yung mga namamatay ng mga baboy na kapitbahay namin. So sobrang sayang nga, naawa tayo, no, mga biik nila na mamatay. Pero yung amin, no, yung amin na naka free range, natural na pagkain na may King's Vita Plus, mas ano, walang namamatay, hindi katulad nung nangyari sa mga kapitbahay na ang lalaki ng mga inahing baboy nila. Grabe, nagkamatayan, sobrang sayang. Siyempre ililibing lang yun kasi um, ayun na, mamatay na, tapos yun may mga sakit yun na hindi natin masabi. No, pero yung amin, so para sa naobserbahan ko, mas matitibay sila, no, dahil doon sa ginagamit namin. Hindi lamang doon sa baboy, sa mga kambing, na-observe ko, ko rin yan, no, doon sa mga kambing namin dati.
May kambing kami sobrang mapapayat, may kambing kaming maganda yung katawan. Bakit? Kasi may mga kambing kami na ayaw mag-take, ayaw kumain ng feeds. Eh, yung feeds kasi, kunting-kunti lang yung feeds, no? Kaya hindi ko rin naman masabi na feeds ang dahilan ng pagtaba nila. Kasi sobrang konti lang feeds, isang dangkot na feeds, isang dakot, tapos hinaluan natin ng King's Vita Plus. Yun yung mga kambing na mahilig sa feeds yun, kumakain sila noon. Pero yung kambing na hindi nakain ng feeds, humihiwalay, sobrang payat at yun na nga nangyari. After ilang uh, buwan lang, nanghihina, tapos ininjeksyonan ko na, hindi makatayo eh. Ininjeksyon ko, ininjeksyonan ko na ng mga gamot, kaya lang hindi pa rin siya nagaling hanggang sa namatay siya ng mga sumunod na araw. So sobrang sayang. Pero yung mga kambing namin na okay naman yung kanilang, uh, yung uh, nagtitake sila ng ating binigay na feed supplement, no? Uh, sila yung mas malakas. Actually, ang King's Vita Plus pwede sa tubig inuman nila, kaya lang kambing namin lahat, hindi na inom sa tubig sa timba. Naiinom kasi sila doon sa, sa medyo may sapa-sapa doon na area sa amin, doon sila umiinom, no? Uh, kaya't uh, hindi sila sanay na ilalagay doon sa timba. Kaya yun ang naging paraan ko, sa feeds ko nilalagay yung ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Napakalaking bagay siya doon sa mga kambing namin, no? Um, uh, kasi nga yun yung obserba natin. Kaya lang, meron nga lang kaming naging uh, pagsubok din pagdating doon sa mga kambing namin kasi um, tinamaan tayo ng mga uh, asong ligaw, no? Um, yun, kinagat yung mga kambing namin, ang daming namatay, pinatay nila. Ang gaganda pa naman ng mga katawan ng kambing namin. So nasa um, uh, eleven piraso or siya, mga nine, kasi si Papa yung nandun, medyo matagal na nangyari yun at hindi ko siya masyadong iniisip. Kaya minsan nalimutan ko na <laughs> tuloy kung ilang piraso yon. No, hindi siya bumaba sa siyam, nasa nine to eleven yung kanyang um, napatay na kambing ng mga asong yon. No, sobrang sayang, ang lalaki pa naman ng mga kambing namin, ang lulusog. No, so ayun, uh, yun yung isa sa challenge din uh, kung saan kailangan natin gawa ng solusyon din. Uh, kaya't hindi porket nabigyan natin ng solusyon yung isa, minsan meron pa rin problema doon sa tabi, no, na nag-aabang. <laughs> Kahit kailangan gawa-gawang solusyon at huwag tayong panghinaan agad ng loob. No, kami nangyari man yon, pero ang naging kuha naman is nag-upgrade kami. Bagong kambing na binili namin, mga hybrid, mga medyo may lahing hybrid na, malalaking lahi na. So, yun ang uh, magandang upgrade na ginawa natin, no. Tapos, learn doon sa mga nangyari, natuto tayo at uh, nag-adjust tayo. So, ginawa namin, yung kulungan namin ng kambing, mas inayos namin na hindi bastang mapasok na ng mga ligaw na aso. So, yun yung aming uh, ginawang solusyon. No, ganun din sa mga alaga nating mga manok, no, napakaganda rin yung pangingitlog nila kapag nag-take sila ng King's Vita Plus. At kailangan lamang din, no, doon sa mga nagtitipid. Kung tayo ay farmer na may malaking kakayahan, pwede tayo mag-alaga ng marami kung may malaking puhunan tayo. Kung tayo ay farmer na sakto lamang ang kakayahan, at kung may space naman tayo, may resources naman tayo, pagtayo ng pabahay, nandiyan yung mga kawayan, no? Although hindi natin na uh, masasabi na pangmatagalan kasi nga kawayan, mabilis masira. Minsan yung sahig lamang semento, tapos kawayan nakapalibot. Eh, malaking bagay na yan para sa pag-uumpisa natin. At doon, mag-learn tayo na mag-learn. Kung halimbawa, yung kawayan natin hindi rin kanaya kasi malalaki naman siya din yung baboy natin. So, Makakabenta-benta na rin tayo noon. So, pwede nating improve pa, gawin na nating solid, no? So, ganun yung pag-umpisa, learn from, uh, learn lang ng learn. Eh, sa amin naman, kahit kawayan yung gamit namin so far, since ang nilagay namin doon mga biik na hanggang litsunin lang, binibenta na namin. So, wala kaming naging problema pagdating doon sa uh, kinakagat yung mga kuan, mga kawayan, mga kahoy. No, so malaking bagay talaga dito sa farming yung mag-learn tayo, no? Dapat matuto tayo doon sa mga uh, nas- naranasan natin. Huwag tayong sumuko agad porket nagka-problema tayo, no? Gawin nating ano yon, gawin nating uh, um, daan yon para mas mapapa-improve pa natin lalo yung ating mga ginagawa sa bukid. No, yon. Ang dami nating pwedeng itanim, no, katulad ng mga nabanggit natin kanina, na maaari nating uh, gamitin bilang uh, supplement or pampakain sa mga alagang hayop, at haluan na lang natin ng King's Vita Plus ay napakaigi. No, King's Vita Plus, yung nabanggit natin, nabibili natin yan sa mga agrivet store, sa mga poultry supply. Ang uh, dami nating pwedeng mapagbilhan yan. No, dito sa bukid, um, uh, pwede nating i-free range yung alaga natin, no, tulad dito sa amin. Uh, inuulit natin, ito ay depende sa resources sa lugar natin, no? Kasi may mga lugar na hindi naman pwede mag-free range, may lugar na pwede naman. Eh dito sa amin, example lang ito, eh po pwedeng mag-free range dito ng alaga kahit naka-free range yung alaga namin. Tapos may tanim na mga yan, napier grass, no, kahit na sa mga kambing natin, kung halimbawa, no, mag-alaga tayo ng kambing at uh, naparami natin yung kambing, tapos palagay natin ay kulang na yung damo. Ang solusyon na gagawin natin ay huwag na tayo magbawas ng kambing. Magdagdag na lang tayo ng kakainin nila. Magtanim tayo ng napier grass. Itong napier grass, um, pwede yan ang sulong papakain natin sa kanila. Halimbawa, kung ang kambing natin, pwede natin ilagay sa isang space lang, sa isang kulungan lang, tapos magkukumpay tayo, no, mangungumpay tayo, mga tayo ng mga napier, ganyan. Bibigyan na lang natin dun sa loob ng kanilang kainan, no. Nasa mga limang kilo per kambing, yung bigay natin damo, ay ayos na ayos din yun sa kanila. So yun yung aming uh, nagiging uh, paraan din pagdating sa pag-alaga ng hayop. Kahit sa pagkakambing namin ngayon, although medyo konti pa rin kambing namin, marami na kaming napier grass kasi dati pa namin pinaghandaan. Kaya't ngayon, no, sobra-sobra pa yung mga pakain namin sa alagang hayop dahil doon sa mga tinatanim namin kasabay nitong pag-aalaga namin ng mga kambing, no. At actually, sa ngayon nga naisip ko dahil nga dumadami na yung mga napier grass, namroblema naman ako kasi parang damo na rin siya doon sa lugar namin. So sabi ko, huwag nating problemahin to. Magdagdag naman tayo ng ibang alaga. So yun yung mga baka, no, kalabaw, yun yung mga pupwede nating idagdag pa doon sa mga alagain natin, no, para uh, kikita ka na, no? Maraming mga damo na nakakain nila, lilinis pa yung paligid mo. Dahil yun, tutulungan ka ng mga alagang hayop mo na kainin yun. Kung konti pa lang, hindi naman kailangan ikulong, no? Pupwede naman na ipastol-pastol muna. Dati nga yung kambing namin, may simpleng bahayan lang sila. Kambing kasi kailangan yan. Uh, pagkahapon na, dali mo sa pabahay or kapag umuulan, dapat nakakasilong sila. Tapos sa mga baka, walang problema. Kahit walang pabahay, nabubuhay sila. Baka, kalabaw, no? Ang uh, baka, matibay siya. Maganda sa baka, matibay siya sa init, sa lamig. Ang kalabaw, mahina siya sa init, no? Maraming kalabaw, pag nabilad sa araw, ay namamatay, no? Yun yung uh, naobserbahan natin. Kaya kailangan Tingnan natin kung ano yung mga alagaan natin, alamin natin yung kanilang kakayanan, no, para alam din natin kung paano natin sila alagaan at uh, paano natin sila paramihin. No, ang dami nating uh, pwedeng magawa din dito sa bukid. Actually, ang dami pa nating dapat na ikuan dito, ang dami pa nating dapat na i tawag dito, <laughs> dami pa nating dapat na i i kuan, no, palaguin pa, no, ang dami pa nating uh, dapat gawin, no, para mapalago natin lalo itong ating pagbubukid. Maraming mga magandang oportunidad pa ang pupwede natin gawin sa ating mga bukid. No, kaya't kung ako ang uh, papipiliin ko, ikaw ay nasa bukid at meron kang plano ibenta yung iyong bukid, kung ako tatanungin, hindi ko ibenta ang bukid. Bakit? Kasi um, tulad ngayon, ang daming mga technology. Nandiyan na yung A I, so hindi natin alam yung mga trabaho natin. Eh, baka mabawasan na tayo ng, baka matanggal <laughs> tayo sa trabaho kasi pinalit ay A I, no? So dito sa bukid walang A I, no? Hindi nila hindi magagawa ng A I, hindi magagawa ng mga uh, A I yung uh, pag-aalaga ng hayop, no? Maliban na lang doon sa mga malalaking kumpanya talaga, yung hayop nila ay nandun na sa loob, naka-aircon, tapos nagpapakain na ay makina. So maliban doon. Pero dito sa ating uh, pinakabukid, siguro hindi naman kaya na ganun ang gagawin nila na uh, lahat na. So mas maigi pa rin na yung mga bukid natin paunlarin natin, no? Yung pagtatanim, hindi naman po pwedeng maglagay siguro ng mga robot na ano, mga magsasaka para ilagay doon. Kasi iba pa rin ang talino ng mga tunay na tao, tunay na magsasaka pagdating sa pag-alaga ng hayop, no? Kaya uh, maigi, pa paunlarin natin, no? Pagandahin pa natin lalo ang ating mga bukid. Pagyamanin natin, magpakayaman tayo sa ating mga bukid, mga ka-farming. At uh, improve natin lalo. Kung saan tayo masaya, uh, doon tayo magpakasasa, doon tayo magpakatuto lalo para lalong mapapaunlad natin ang ating passion, ang ating hilig sa bukid, ang ating pamumuhay sa bukid. No, napakaganda ng uh, buhay sa bukid. Basta uh, ito'y ating lamang na makuha yung tamang timpla sa mga dapat nating gagawin. So ang ginagamit natin dito, mga vitamins sa Alagang Hayop Kings, Vita Plus Animal Feed Supplement. Maraming salamat. Uh, Panamox Forte, Panamox Caplet, yung gamot sa mga alaga nating may mga sakit. Yung ating mga biik na may mga diarrhea, sipon, ubo, lagnat. Panamox Forte, magandang gamot dyan. Yan yung ginagamit namin. Para dun sa mga manok, mga sisiw, may mga sakit na sipon, halak, laway-laway, bulutong, coryza, paul cholera, Panamox Forte, Panamox Caplet ay pwede natin ibigay dyan. Up to seven days yung aming pagbibigay ng gamot sa mga alaga namin may mga sakit. Pagdating sa pampurga, yung mga alaga nating manok, itik, baboy, pabo, no, gansa, nandyan yung Worms to Go. Worms to Go, pinagsama ng albendazole at praziquantel, kaya talagang malupit ang bagsik ng Worms to Go pagdating sa pagpupurga ng mga alaga natin. So yan yung ating uh, magiging, uh, nagiging mga pamamaraan sa mga alaga nating manok. O kung may manok panabong ka dyan, no, nandyan yung napakabisa, napakaganda rin na vitamins. Intenso, no? Intenso Plus, sisiw pa lang, naka-intenso na. No, Intenso Plus pang sisiw ng manok panabong, Intenso Power Stag para sa stag o bayong-bayong. Uh, Intenso Premium para sa mga kinokondisyon natin mga manok panabong. Nako, napakaganda niyan, subukan mo na rin yan. No, available yan sa mga agrivet stores, mga poultry supply. At yung mga vitamins ng mga pet natin, kung meron tayo diyang mga pusa, aso, no, lahat naman tayo may alaga halos ng ganun eh.
No, yung mga alaga natin dyan, mga pet natin na rabbit, mga ibon, mga kalapati, nandyan naman ang ating King's Vitapet. Napakagandang mga vitamin sa mga alagang hayop. Lahat ng nababanggit natin, nabibili natin sa mga agrivet stores, mga poultry supply nationwide, or pwede tayong tumawag direkta sa kanila. zero nine one seven, seven nine five zero, two two zero. So yun, muli po, maraming maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po!